Tahasang sinabi ni Senadora Imee Marcos sa isinagawang pulong balitaan sa Senado na ang House Speaker Martin Romualdez ang nakakasira sa administrasyong Marcos. Ito ay matapos sa lumabas sa pagdinig kahapon na nakipagpulong ang Speaker kay Pirma Lead Convenor Ruel Oñate. Aniya, winawasak ni House Speaker Romualdez ang administrasyon ng kanyang kapatid na isang Marcos. Nilinaw ni Imee na hindi siya galit o pinipersonal ang pinsan na si Romualdez, subalit iba na ang usapan kapag ang administrasyong Marcos ang nasisira dahil isa siyang Marcos na ayaw niya masira muli ang kanilang pangalan. Aniya, sa pangalawang pagkakataon na binigyan sila ng pagkakataon na makapagsilbi sa taong bayan, ipaglalaban niya kung sino man nasisira sa administrasyong Marcos na pinamumunuan ngayon ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Sa kanya, wala namang galit doon, di naman personal, wala namang ganon. Wala namang kinalaman sa pamilya, galit na personal. Ang problema, ang nasisira dyan, yung administrasyon na dala yung pangalan namin. Marcos administration ang winawasak niya. Yan ang problema. Ngayon, kung sino yung pasimuno dyan, eh, hindi ko na alam. Pero lahat, tinuturo siya. Ano pang gagawin natin sa testimonya ni Mr. Oñate? Eh, hindi naman ako nagsabi nun. Sila nagsabi nun. Eh, yan ang problema. Kung sino nakakasira sa administrasyon na Marcos, siyempre, kailangan iwasto ko. Yun naman ang gusto ko lang mangyari. Ayoko naman makipag-away. Kilala naman ninyo ako, ang tagal-tagal ko na. Hindi naman ako pala away. Hindi rin ako bastos magsalita. Pero pag inunahan ninyo ako, di rin ako uurong. Ayoko kasi itong ginagaslight tayong lahat. Nagagaslight na ako sa ginagawa eh. Kunyari, kami ang nag-umpisa. Kunwari, eh, alam ng tao at People's Initiative. Bakit tayo linilinlang? Panloloko na to eh.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.